Sa apat na sulok ng kwarto, may pangarap at takot, kahinaan, imperpeksyon. Tinatanggap ko, at ikaw rin naman.
Sa bawat pagkakamali, tayo'y nagtutulungan. Sa kabila ng pagkukulang, naging magkakaibigan. Sa kaklase kong nandyan na hindi ako iiwan, sa tahimik kong araw naintindihan. Tila estranghero't estranghera, kung minsan isipa'y hindi tugma. Magkaiba man ang pinanggalingan, iisa ang patutunguhan. Buhay ay ganiyan o kaibigan, pagsubok ay ating labanan. Sabay-sabay nating kamtan ang pangarap na asam. Sa apat na sulok ng kwarto, pangarap at takot, Tinatanggap ko, at ikaw rin naman.
Sa bawat hakbang na ating tinatahak, hindi maiiwasan ang mga pagsubok at hamon na dumarating sa ating landas. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tandaan natin ang isang mahalagang bagay. Sa bawat pagsubok at hirap, ang tagumpay ay laging nasa dulo ng ating mga pangarap. Ang mga pagsubok na ating nararanasan ay hindi hadlang, kundi mga hakbang na nagtuturo sa atin ng tibay ng loob at tapang.
Buhay ay ganiyan o kaibigan, pagsubok ay ating labanan. Sabay-sabay nating kamtan ang pangarap na asam.